Magandang araw sa atin mga kapatid. Ang atin pong devotion this morning ay matatagpuan sa John 4:31-34. Samantala, hinimok siya ng kanyang mga alagad. "Rabbi, kumain ka." Subalit sinabi niya sa kanila, "Ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman." Kaya't sinabi ng mga alagad sa isa't isa, "May nagdala kaya sa kanya ng pagkain?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain." Pagkain ang kailangan mo para makapagtrabaho. Ang pagkain ang nagbibigay sa atin ng lakas para sa trabahong ito. Sa mga talatang ito, makikita po natin ang isang makapangyarihang mensahe mula kay Jesus na higit pa sa pisikal na pangangailangan. Itinuturo sa atin dito ang espiritual na pagkain na nagmumula sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Ang mga disipulo ay nag-alala sa kanya, sa kanyang pisikal na katawan, at sinabihan siyang kumain. Pero tumugon po si Jesus sa isang malalim na pahayag. Sabi niya, "Ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman." Ang tinutukoy niya ay ibang uri ng pagkain, isang espiritual na pagkain na higit sa pisikal. Sabi nga po sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, ngunit sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Pinaliwanag ni Jesus na ang kanyang pangunahing layunin o focus ay nagmumula sa paggawa ng kalooban na nagsugo sa kanya, ang Diyos Ama. Binigyan diin din nito ang kahalagahan ng pag-focus ng ating buhay sa layunin at kalooban ng Diyos. Kung paano si Jesus ay nakahanap ng kasiyahan at kalakasan sa paggawa ng kalooban ng Diyos, tayo rin ay makararanas ng tunay na kasiyahan kung tayo lamang po ay mamumuhay ayon sa plano ng Diyos para sa ating buhay. Si Jesus ay hindi lamang po nagsalita tungkol sa paggawa ng kalooban ng Diyos, kundi pati na rin sa pagtatapos ng kanyang gawain. Ang kanyang pagkatawag, ang kanyang pagliligtas sa mundong ito. Ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagtitiyaga at dedikasyon sa mga gawain at misyon na itinalaga sa atin ng Diyos. Kung paanong si Jesus ay nakatuon sa pagkumpleto ng kanyang misyon sa mundong ito, ng kaligtasan para sa mga taong wala pang relasyon sa Kanya, tayo ay tinawag din upang maging tapat at sundin at tuparin ang layunin ng Diyos para sa atin. Hinahamon tayo ng salita ni Jesus na hangarin natin ang mas mataas na tungkulin. Bagaman, importante naman po talaga ang ating mga physical na pangangailangan. Dapat nating ibigay yon dahil yon ang magbibigay sa atin ng lakas. Pero dapat din natin kilalanin yung pinakalayunin ng buhay at tunay na kasiyahan na nagmumula sa paglilingkod natin sa Panginoon at pagpapalawak ng kanyang kaharian. Hinihikayat tayo na magkaroon ng mas malalim na relasyon sa ating Diyos at unahin ang kanyang kalooban sa ating buhay.
Ang pagkakatulad po ni Jesus patungkol dun sa pagkain na sinasabi niya ay nagpapakita sa atin ng ideya ng ating mga kaluluwa ay maaaring magutom at mauhaw sa isang bagay na higit pa sa pisikal. Ito ay isang paalaala na ang mga makamundong hangarin at material na pag-aari lamang ay hindi nakasasapat para tayo lubos na magkaroon ng kagalakan sa ating puso. Ang tunay na kasiyahan po ay pagpapakain na nagmumula sa isang relasyon sa Diyos at pamumuhay ng naayon sa kanyang kalooban. Nawa po ay maging hamon sa atin ang sinasabi sa John 4:31-34 na ilapit natin ang ating mga sarili at ilipat natin ang ating focus sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. At yun yung mga bagay na espiritual. Hinihikayat tayo nito na unahin ang paggawa ng kanyang kalooban sa ating buhay at tunay na hanapin natin yung tunay na kasiyahan na nagmumula sa Kanya, hindi sa mga temporary bagay lamang. Sa pamamagitan po ng pagkilala kung saan natin makukuhang lubos ang ating kasiyahan, ay yun ay mag-focus tayo sa plano ng Diyos sa ating buhay. Maaari tayong makaranas ng malalim na layunin at tunay na kahulugan ng buhay kung tayo lamang ay patuloy na susunod at magnanais ng higit pa sa mga pisikal na bagay na ito. At yun ay ang pagsunod sa kanyang kalooban. Nawa po ay patuloy nating takbuhin ang takbuhing ibinigay sa atin sa pamamagitan ng pagnanais na mas higitan natin o mas higit nating hanapin ang mga bagay na espiritual kaysa mga bagay na pisikal. Muli, magandang umaga sa ating lahat at mapagpalang araw.